Man din ay.
Ayan guys, magandang tanghali sa inyong lahat.
Hindi ba makita yung gabi?
Wala.
Tayo ay kumain na ng tanghalian. Hindi na kami naglagay guys ng dahon.
Ipit daw siya, masik
Ayan, dito na lang kami kakain. Ayan guys, oh. Ayan, ang pagkain.
Dito ka ay.
Ito ang ulam namin guys, oh. May espada, tapos ay may pritong kurending, may gulay na gabi at may prito pa din. Ayan guys, tapos ang aming ulam ng aming bibehan. Bibehan ha, bibehan. Ayan.
Paborito niyang manok.
Ay chicken. Ang ulam ng aming bebehan na cute. Ayan, ang aming bebehang maganda. Kasama namin dito sa aming hideout. Ayan, oh.
Yung nakalagay sa rep kahapon.
Ay. <laughs> Ayan, huling-huli guys, napakalaki ng kanyang kutsara. Ayan, oh.
Gusto ko yung ito.
Kain tayo guys.
<laughs> Kain na na.
Kain. Bahala kayo. Ako gutom na.
Ayan. Oh, at ito ang aking
Ano si Vargas?
Ito ang aking
Gamot ano?
Apo na laging kabuntot sa lahat ng aming mga lakad. Ayan. Napakahilig guys bumuntot nito sa akin. Ayan, kumakain siya dyan sa takip ng aking kinakainan.
Anak ko ikaw.
Ayan. Magandang tanghali na lang sa inyong lahat guys. At tayo ay kumain. Sabayan nyo kami sa aming pagkain. Dahil kapag kayo sumabay sa amin, pati kayo ay gaganahan dahil kami ay malalakas kumain guys. Ayan. Paalam na. Bye-bye na guys. Magandang tanghali.